Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa mga Abante tips at paalala para sa Life na kay Bongga. June thirteen, Tuesday, sa Rata, simulan ang pagpaplano. Posible maging successful kung tuloy-tuloy sa pangarap. May good friend na tutulong sa'yo. Gold at one sa Rat. Ox naman tayo, imbes na maniwala sa sabi o chismis, huwag makialam sa buhay nila. Gumawa ng sariling pagkakabalahan. Blue at nineteen. Tiger naman tayo, ha? Ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Mapapaganda ang pakiramdam mo dahil nakapagtanto ka na. Yellow at fifteen. Rabbit naman tayo, iwasan ang hurtful word star na naranasan. Huwag muna makipag-usap kung alam mo mainit pa ang ulo niyong dalawa. Red at twenty ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, ha? Iwasan ang magpagawa ng bahay. Ipa-feng shui mo niyan kay Master Hanz Cua. Love life naman tayo, posibleng hindi pa panahon ang tamang mag-propose ngayong araw. Green at three ang swerte sa chart. Snake naman, iwasan ang pag-travel, bumili ng mga lucky charm dito sa tindahan ni Master Hanz. Sa kalusugan naman tayo, activated ang magandang kalusugan, sumunod kay Doc. Maroon at five ang swerte. Ito naman sa horsey, iwasan ang third party, maging loyal, no? Iwasan ang makipag-away kay sweetheart araw-araw. Pag-usapan ang mga problema, siguraduhin na nasa tamang direksyon ang water element sa bahay, opisina, ipa-feng shui ang water element sa, ba- sa kay Master Hanz Cua. Orange at nineteen. Goat naman tayo, hindi mo kailangan i-pressure ang araw na to dahil may magandang output na mangyayari. Maraming customer na makikilala o makikilala ka. Pink at eighteen ang swerte. Monkey, conflict day to day. Alam mong bawal. Huwag magpuyat, iwasan ang unhealthy. Health is wealth. Brown at eleven ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, magiging masaya ang araw na to dahil sunod-sunod ang blessing. Di mo maitatanggi ang saya na naranasan mo. May fertility star, kaya naman posibleng mabuntis si sweetheart, si Missus Peach at eighteen. Doggy naman tayo, masayang pamilya ang nasa chart. Activated ang good news star. Kalusugan, ah, kasalukuyang trabaho ay very good. White at six ang swerte sa doggy. Piggy naman tayo, may good news pagdating sa money. Yay! Huwag hayaan mawala ang tiwala niya sa'yo. Maging honest sa mga nakakausap kahit walang makakita na mabuting ginagawa mo. Hindi mo kailangan i-please lahat. Correct! Silver at fourteen ang swerte sa chart. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte sa buhay dahil nasa inyong mga palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante.